Pikunang nauwi sa saksakan ang ikinamatay ng magpinsang lalaki sa Toledo, Cebu. Ang isa, ginilitan sa leeg ng pinsan niyang barbero. Narito ang express report ni Mobile Journal Kyla Macantan.
Dead on arrival sa ospital ang magpinsan sa Cebu matapos mauwi sa saksakan ang kanilang pikunan. 2 oras pa lang ang nakalilipas ng salubungin ng bagong taon. Nauwi naman sa malagim na trahedya ang masaya sanang selebrasyon ng magkakaanak sa Lower Awihaw, Toledo City. Sa investigasyon, lasing na nagpunta ang 50 anyos na si Lino sa kalapit na bahay ng babaeng kapatid na si Ann para kunin ang tablet gadget na hiniram daw ng anak niya. Dahil dito, naungkat ang iba pa nilang di pagkakaunawaan hanggang sa mabanggit ang pangalan ng pinsan na si Berto, 45 anyos. Hindi nagustuhan ni Berto ang mga narinig, kaya naman lumapit siya at kinumpronta si Lino. Sa sobrang galit, sinaksak niya sa leeg ang pinsan na hindi na nagawang lumaban. Dumating naman ang nakatatandang kapatid ni Lino na si Andres, 59 anyos. Kinuha niya ang patalim kay Berto saka siya pinagsasaksak hanggang sa masawi. Matapos ang ilang oras, naaresto ng mga pulis si Andres na hindi na tumakas matapos ang krimen. Nasa kustodiya siya ngayon ng Toledo City Police Station at nahaharap sa kasong homicide. Nagbabalita mula sa Frontline, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.